So yun na mga kasabong, na-maintain mo na yung lahi ng manok mo. Nagpaikot-ikot na, nagpanalo na, pero hindi pa dyan natatapos mga kasabong dahil tayo mga breeder, makukulit tayo. Gusto pa rin natin na mag-explore pa mga kasabong. Ituloy natin!
Have mercy on me, a sinner.
So ayun mga kasabong, magandang araw sa ating lahat. Andito tayo ngayon sa episode thirteen ng ating Sabong Pinas YouTube channel. Pero syempre mga kasabong, um, medyo bibilisan natin ha, medyo bibilisan natin. Pero syempre um, mga kasabong, ang i sa shoutout ko, siyempre shoutout sa aking mga early bird yan, <laughs> mga early bird natin dyan. So yung mga white, mga gray, at medyo mga konting reds.
Galing ha?
So yung mga kasabong, ang early bird natin mga kasabong, konti lang. Siyempre hindi naman tayo masyado nagmamaximize ng early bird dahil konti lang yung labanan niyan. Dahil mabilis matapos, mabilis maano. Pero ito mga to, meron naman nagmamayari niyan eh. Sa mga gray, kay ano yan, kay Buddy yan, kay tawag dito, Marlon Sandoval. Tapos yung mga whites at saka yung mga red, yan, kay ano yan, A N A Whites, kay A, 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 A N A Alvarez, J R Alvarez ng, ng, tingnan nga yun si A N A Alvarez, <laughs> nakakalimutan ko.
Magama? Tanga talaga.
<laughs> Agoncillo, yun, taga Agoncillo. Lagi ko na nakakalimutan yung bayan mo, bade. Ah, so, wala na kaming early bird, hindi na kami makakalaban. Ah, ubos na. Maliliit pa lang, ubos na yung mga kasabong ah. Kaya medyo maganda-ganda din naman. Um, shout out kay doon sa dalawa, na kay Marlon Sandoval at kay J R Alvarez. Ayan, huwag kayong mag-alala, healthy ang mga yan. Meron na yan. May inject na ng mycoplasma yan, ka-aalpas lang nila. Yan, two months ako nag-aalpas mga kasabong. Um, soon, maiintindihan natin kung bakit. So yun mga kasabong, shout out ulit tayo mga kasabong. Ang shout out kay Jigs Garcia. Palakpakan tayo dyan. At kay Jack Sniper. Hindi daw siya nagpapa-shoutout.
May konsumisyon!
<laughs> Yan si Jack Sniper. Si Jack Sniper sabi niya, Idol! Idol kita! Hindi po ako nagpapa-shoutout. <laughs>
Eh, ito ba'y nagda-drug?
Ayan, nakulitan lang ako kaya sinashoutout ka. So yun ang ibig sabihin niyan. So siya, um, si Mel J. Warrior ng Barangay Sindaton San... Ay, Barangay Sindaton, Panabo City.
Ayusin mo yung pananalita mo dahil pwede kang makulong.
Eh, hindi ko alam kung saan yun, pero sinashoutout kita, um, Mel J. Warrior. Yun, so, tsaka si Ronald S. Ronald Opeña ng Las Piñas at si Amazing Vlog M G. Amazing Vlog M G ang Palawan. Yan, mga kasabong. Kahit may hirap basahin, sinasama ko yan dahil sila yung mga first ten, mga kasabong ha.
Kalokohan yan.
At si K D C ten.
K D C ten. At kay Azcarraga Family. Azcarraga Family, shoutout sa'yo, um, Boss David ng Malolos, Bulacan. Yan. At kay Jeff Clinton Aluhado. At kay Michael Miguelio ng Davao de Oro. At kay Mikey. Mikey ba to? Ma- Mike Maki o Mikey Espinola.
Ulol!
Yan. Nagpasalamat siya dahil isa siya, siya na, isa, isa siya sa napadagdag sa thirty percent na breeder na magbi-business na. Kung hindi mo alam yun mga kasabong at kung bago ka pa lang dito sa, sa, sa Sabong Pinas, panoodin mo yung mga last kong mga episode mga kasabong, matututo ka dyan. At syempre, dagdag kay, syempre kabady ko to, kay Saint Michael Game Farm ng San Pablo City. Yan, maganda yan. Magaganda manok niyan, malulupit yan. At syempre mga kasabong kay Dedet. Dedet. Yun lang. Dedet lang ang pangalan niya.
Sus Mariose.
Um, syempre mga kasabong, ito. Ngayong araw na to, Pasko mga kasabong. <laughs> Kaya Merry Merry Christmas sa ating lahat. Um, syempre, may magtatanong dyan, may magko-comment dyan. Kasabong, wala mong papasko dyan. Syempre meron, mga kasabong. Dito sa content na to, mga kasabong ha. May papasko ako mga kasabong. Syempre, pulit. Dito sa mga mga maliliit na to. May utang ako sa inyo. Pipili ako mga kasabong. Pipili ako ng bibigyan ko. Meron pa dito eh. Meron mga natitira ditong pulit na El Gamma Gray. May utang ako sa inyo. So, sa August, bibigay ko yan sa inyo mga kasabong. Sa August, bibigay ko sa inyo. At kung makakapunta ka agad, pwede mo nang kunin. Ah, at kung malayo, mga kasabong, kung malayo ka, halimbawa, nasa Mindanao ka. Pag napadayo ka halimbawa sa Manila, puntahan mo ng Batangas. Kunin mo na yung pulit mo sa akin. At siyempre mga kasabong, hindi pa ako makapagpa-free shipping dahil mahiliit pa naman ang kinikita natin dito sa YouTube na to eh.
Naku po, nanay ko naman.
Ang dami na nating videos, kukunti pa lang. Pero siyempre mga kasabong, hindi masyadong importante. Hindi masyadong importante. Kaya importante pa rin.
Your paliwanag is good, but I need cash. Tanda mo yun.
Siyempre, <laughs> dapat kikita rin. Dapat kikita rin tayo mga kasabong. Siyempre, maraming vlogger, maraming ano. Kaya ang content natin is about sa pagmamanok mga kasabong. Ito, mga kasabong. Papasko ko sa magko-comment dito mga kasabong ng I love Sabong Pinas.
Milagro ng langit, Diyos ko.
Ayun mga kasabong ha, I love Sabong Pinas. Kasali ka na agad dito sa content na to ha. Mag-comment ka. Pero syempre, dapat subscribe ka. Dapat nakasubscribe ka. Kung bago ka lang. Kung bago ka lang sa channel na to, subscribe ka na agad. Pindutin mo lang ang subscribe at pindutin mo syempre, huwag mo kakalimutan ang bell button para manonotify ka sa mga susunod na video na i-upload ng Sabong Pinas. Yun. So, dadako na tayo sa content natin ngayong araw na to. So ayun mga kasabong, ang itatakel natin ngayon mga kasabong ay kung paano mo i-maintain kung ano man yung bloodline na gusto mo, kung ano man yung kung ano man yung lahi na gusto mo at kung paano tayo makakapagpapuro mga kasabong. Medyo mahaba-habang explanation pero kung iintindihin natin mga kasabong ha, magagawa natin. Meron ka ba ha? Meron ka ba na nagpapanalong bloodline? Meron ka bang winner, mga kasabong? Dahil mostly ngayon, sa panahon ngayon, mga kasabong, napakahirap na yung four times winner.
Bola lang yan.
Napakahirap na niyan. Dati, oo, kayang-kaya yan. four times winner, five times winner, seven times, eight times winner. Napakadali niyan dati dahil mga kasabong ha, noon ang manok dito sa Pilipinas, mistiso talaga eh. Mistiso, may mga Tagalog pa nga,
Sumapaw na naman.
may mga nahahaluan lang ng mga imported na galing lang sa mga tropa, sa mga ano, pero nandun pa rin yung pagkamistiso. Pero nananalo sila, oo, nananalo dahil hindi, ma-, magaan pa yung laban noon. Hindi kagaya ngayon. Magaan talaga yung laban noon. Aminado tayo dahil ngayon, more on science na.
Eh, mukhang gorilla ito eh.
Ha, mga kasabong, hybrid na yung mga ginagamit ngayon eh. Kahit backyard, kahit farm, wala na mga ganun ngayon mga kasabong. Kahit farm ka, tatalunin ka ng backyard. Backyard ka, tatalunin ka ng mas backyard sa'yo mga kasabong. Kaya sinasabi ko ngayon mga kasabong, kung meron kang four times winner, ha, mas maganda kung five times, seven times, eight times, oh, mas mahaba pa doon mga kasabong. Sa panahon ngayon, ha, kung meron kang ganyang stag pa lang or cock, kung meron kang ganyan, i-breed mo na mga kasabong. Paikutin mo na yung lahi niyan. Paano mo ba mapapaikot? Siyempre, kailangan tapusin mo tong vlog na to.
Gusto mo lang makalamang eh.
Kailangan, um, um, alamin mo kung paano mo paiikutin na i-maintain na nandun pa rin yung lahi niyan. Kung ayaw mo papuruhin, sige, okay lang. Pero kailangan mo mapaikot yung blood composition ng nandun sa iyong four times winner, mga kasabong. At lalong-lalo na kung hindi mo alam yung bloodline na yan, okay lang yan. Malalaman natin yan mamaya. So, paano mo ba malalaman yan? Sumama ka sa akin. Pupunta na ako doon. Tara na!
Galing ha?
So yun mga kasabong, nagbabalik tayo dito sa aking ultimate chart. Ayan, magtuturo na naman ako mga kasabong ha. Magtuturo na naman ako.
Mamayang gabi may tutokhang na sa'yo. Gusto mo?
<laughs> Andito na naman ako. Pero syempre yan, para sa inyo yan mga kasabong ha. Ayun, dumako na tayo sa pinaka-importanteng part sa vlog na to, sa content na to mga kasabong. Meron ka kunyari, let's say, sabihin na lang natin na four times winner ha mga kasabong. Pero yan, pwede natin gamitin pagka two times winner, gusto mo, three times winner, gusto mo, okay lang eh. Pero mas maganda pagka four times winner, ah, handang-handa na siya sa digmaan. So yun mga kasabong, magulo, no? Magulo. Kasi masyadong mabilis yung bunganga ko.
Mga bunganga nyo! Tahiin nyo!
So yun, sasalita tayo ng banayad. Ayun mga kasabong, ang pagkapanalo mga kasabong, inuulit ko mga kasabong ha, ang pagkapanalo ay hindi po namamana. Kaya po natin siya i-breed dahil ang gusto nating mamana sa kanya, yung galaw niya, yung pagiging mandirigma niya, yung dugong ang, yung dugo niya is talagang palaban mga kasabong. Yun yung kukunin natin, kaya natin gagamitin broodstag ito mga kasabong ha. Inuulit ko, hindi po namamana yung pagkapanalo. Dahil mostly sa mga kasabong natin, bait natin i-breed. Kasi nanalo to, mananalo din yung anak natin. May chance, malaking chance, pero hindi po yun talaga yung logic dun. Ang logic po, kaya natin gagamitin tong four times winner is gagawin nating mandirigma din at magaling din yung mga anak niya. Kasi nga, yun nga, gagamitin natin broodstag, Lagay natin siya sa B. So, siya po yung magsisilbing si B, si four times winner, ha? Si B. Si Broodstag ay hindi po natin alam yung bloodline. Ha? Hindi po natin alam yung bloodline niya. So, bibigyan natin siya ng tatlong pulit na halos kamuka niya. So, yung mga kasabong, ha? Halos kamukha niya. So, let's say, lagyan natin sweater. O, sige, sweater itong tatlo na to. Si Pulit one, Pulit two, at Pulit three. Binigyan natin siya. So, nanganak nga, mga kasabong, nanganak. Yung mga lalaking anak niya is magaling pa din, mga kasabong. Magaling pa din. Di ba? So, kaya, di, magaling pa din. So, ito yung mga kapatid niya. Ni po, eh, mga kapatid nung inilaban natin na magaling pa din. Kaya nga natin i-maintain yung lahi niya eh. So, yung, yung babaeng anak ni Pulit one, babaeng anak ni Pulit two, at ni Pulit three, iba back to papa natin, mga kasabong. Back to papa. Kaya biyan is naka-arrow yan dito. Back to papa pa rin, mga kasabong. Para yung mga magiging anak niya, ganun pa din ang magiging blood composition. So, hindi pa rin natin alam yung blood, blood composition niya. Okay lang yan. Dahil ang magiging anak niyan, mga kasabong, halos ganun na rin, mga kasabong. Mag, nagbabak, magto-throwback lang yan ng mga halo niya. Nangahalo niya na bloodlines. Lalabas yan, mga kasabong. So, ayun, mga kasabong, ha. Yung anak ng tatlong ito, yung anak ng tatlong ito, ha, nitong tatlong babae na to, di binakto pa pa nga natin. Yung anak niya, kukuha tayo dyan ng magkapatid na pair. Diba? Magkapatid na pair. Kukuha tayo si kay Pulit one, anak ni Pulit one, anak ni Pulit two, ni Pulit three. Magkapatid na pair. Pero ang tatay niyan is yung, ito pa rin, back to papa pa rin. Ito. So yun, meron na tayong pair, tatlong pair na anak ng tatlong babae natin na binak to papa natin. So mga kasabong, ano? Yun, nanganak na ulit siya, mga kasabong, nanganak na ulit siya. Pero mapapansin natin, mga kasabong, iba na. Iba na yung, magkakaiba na yung size niya, magkakaiba yung structure niya. Pero same looks yan, mga kasabong. Same looks yan, nandito yan. Iisipin natin, bakit ganun? Kaitsura naman nung tatay, nung pinaka-nuno niya, pero hindi ganun yung galaw. Oo, mga kasabong, okay lang yan. Dahil ang maganda doon, naiikot mo na, napapaikot mo na yung blood composition ng four times winner ng mga kasabong. Paano ba natin ibabalik yan, ha? Paano natin iikot ulit? Paano natin mapapaganda ulit ang galaw niyan, mga kasabong? Kukuha. Bakit tayo nag, nag-pair? Kasi para ma-maintain natin yung lahi, mapataas natin yung blood composition ng kung ano mang blood composition na mataas dito sa ating broodstag sa tinatawag nating inbreed, mga kasabong. Inbreed na po ang tawag dyan. So yung mga kasabong, kukuha tayo ng babaeng mataas. Magandang sukat, magandang hipo, lahat ng, ng pagkaitsura ng babae na, na napip-, napupusuan natin, kukunin natin yung tatlong babae na same looks, mga kasabong, ha? Same look, same looks. So, ang gagawin natin dyan, back to lolo na ulit. Back to lolo na ulit. Hindi na siya inbreed, mga kasabong. Back to lolo na ulit. Naiikot na ulit natin. Sure ako, mga kasabong, mostly ang lalabas dyan, magagaling na din. Kagaya na rin yan ito. Kung buhay pa to, ha. Kung buhay pa tong four times winner na. At kung hindi naman, mga kasabong, may natitira pa dyan na anak nito.
Anak ng first breed mo, mga kasabong. Meron pa yan. Lagi ka magtitira dyan, mga kasabong. So, balik ulit tayo dito. Na, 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 i, nailabas mo na. Nailabas na ulit nito. Nung anak na babae ng inbreed natin, mga kasabong. Yun lang. Ganon ang sistema. Back to lolo, back to papa, back to lolo, back to papa. Ganon lang yung pagpapaikot ng bloodlines. At pwede mo na siyang tawaging sweater, mga kasabong. Dahil ganun na yung magiging itsura ng anak niya. So yun na, mga kasabong. Na-maintain mo na yung lahi ng manok mo. Nagpaikot-ikot na, nagpanalo na. Pero hindi pa dyan natatapos, mga kasabong, dahil tayo mga breeder, makukulit tayo. Gusto pa rin natin na mag-explore pa, mga kasabong. Ituloy natin! Ituloy natin dahil gusto mo yung four times winner mo, maging puro na. Ah, di ba mga kasabong, maganda na to. Ituloy na natin.
Magaling ka eh.
O di ba, nag-back to lolo ka na ngayon, mga kasabong. Back to lolo. Kukuha ka dyan, mga kasabong, ng trayo. Pero kakaibang trayo to, mga kasabong. Kukuha ka ng dalawang lalaki at isang babae.
Galing ha?
Di ba mga kasabong, kukuha ka ng dalawang lalaki at isang babae. Tapos, ah, bibili ka na, ah, mga kasabong. Marami na naman sa industriya ng sabong na nagpapuro talaga. Sinabi nga natin kanina, bumili ka ng sweater. Ah, mga kasabong, ba bumili ka ng sweater. Yung four times winner mo ay um, parang nangingibabaw sa kanya ang pagkaitsura ng sweater, mga kasabong. Bibili ka ngayon, sige, let's say, bumili ka ngayon ng Golden Boy sweater o kaya five K sweater. Bibili ka ngayon ng trayo. Ah, <clears throat> ang trayo namang bibilin mo ay, syempre mostly, ang binibili natin. Usually, ang binibili natin trayo is isang broodstag at dalawang pulit. So, yung mga kasabong, yung, yung isang broodstag at dalawang pulit, hindi mo sila pagbabangga-banggain. Ihahalo mo siya dun sa iyong minemaintain na lahi, mga kasabong. So, yun ang gagawin natin. Kumuha ka sa anak nito. Sa anak nito mga to, kumuha ka ng, yung nga sinabi natin kanina, dalawang lalaki, isang babae. Si lalaki at si new pulit. Si babae at si new broodstag. Si lalaki at si new pulit. So, yun mga kasabong ha. Ito na ang tinatawag na pinaka-risky, mga kasabong. Risky na yan dahil hindi natin alam yung binili nating trayo kung magninik ba sa hinalo mong, uh, sa minimaintain mong blood composition, mga kasabong. Ito ha, sa, kaya kailangan may marking ito, mga kasabong, dahil pwedeng ang anak niyan sumabog. Sobrang magkakaiba, sobrang bulok, sobrang pangit, boom, pangit. Di ba mga kasabong? Pero may choice pa rin tayo, may dalawa pa tayo natitira. May dalawa pa tayo natitirang binibreed, mga kasabong ha. Pero hindi mo ma-maximize agad to, mga kasabong. Konti lang to ha, konti lang. Ituloy mo pa rin yung pag-iikot, ituloy mo pa rin, yan ang padami, yan ang padamihin mo. Pero habang nagpapadami ka, kumukompose ka ng sayo. Gumagawa ka ng sarili mong pangalan, gumagawa ka ng sarili mong bloodline, mga kasabong. Ito ha, pwede mag-boom, pwede sumabog. Boom is pangit, X yan. Pangalawa, nag-boom ulit, pangit ulit. Sumabog ulit, pangit ulit. Ito sa pangatlo na yung lalaki ang mas nag-dominant kaysa dito sa pulit.
Wow! Ayan, nakabuo ka na ng iyong origin. Yan na yung uumpisahan mo mga kasabong. Hindi pa puro yan mga kasabong ha. Hindi pa pa, pa puro yan. Yan pa lang, dyan pa lang mag-i-start yung origin mo mga kasabong. O di may origin ka na. Nag-wow na siya dito sa third na part ng iyong pagbibreed. Sabay-sabay yan. So yun, meron ka ng origin. Dalhin na natin dito yung origin mga kasabong. Meron ka ng pair. So yung mga kasabong, habang nagtutuklas ka ng sarili mong linyada, na may maintain mo pa rin naman yan eh. Hindi ka rin sasabihin natin, nakakainip ang tagal. Hindi. Mga kasabong, okay lang yan. Nandyan pa rin yan. Pero nagbubuo ka ng sarili mong linyada, sarili mong um, blood composition. Dahil sa ating mga breeder mga kasabong, walang sino man ang hindi pwedeng bumuo ng sarili nating linyada. Tama ako mga kasabong?
Mura ka pa ng kasabwat, ha?
Tama ako mga kasabong. So ayun, nandito na tayo sa pair. Yun na yung origin na nagmula dito. Pair na yan mga kasabong. Mag-aanak na sila. Kukuha ka ngayon ng tatlong pair. Pagkakuha mo ng tatlong pair mga kasabong, i-breed mo na yan. Diba? Pagka-breed mo niyan mga kasabong, kukuha ka sa mga anak nila ng Pullet one, Broodstag one, Pullet two, Broodstag two, Pullet three, Broodstag three. So yun mga kasabong, nakakuha ka na. Diba? Nakatu- nakakuha ka na ng gagamitin mong pullet. Tatlong pares yan mga kasabong. Pero make sure mga kasabong ha, make sure piliin natin mga kasabong, dahil tulad ng sinabi natin kanina, pag nag-inbreed ka, ito na inbreed na to eh. Pag nag-inbreed ka mga kasabong, meron diyang lalabas na hindi mag, hindi maganda, may maganda, may pangit talaga yung kung ano, yung yung itsura niya mga kasabong. Dahil mga kasabong, pagka pinagbangga natin ng magkapatid, kahit naman dito sa ating sa, sa tao, more on abnormal yung lumalabas.
Adik pala ho ito kung ganon.
Kaya mga kasabong, piliin natin yung Pullet one, Broodstag one, basta yung tatlong pares na yun, piliin natin kung alin yung pinakamagaganda, siya yung kunin natin mga kasabong. Anong gagawin natin mga kasabong? Hindi na natin gagawing inbreed yan. So yung Pullet one, ibabangga natin ngayon kay Broodstag two. Si Broodstag one, ibabangga natin ngayon kay Pullet three. Yung Pullet two ay ibabangga na natin sa Broodstag three. Tandaan po natin mga kasabong, kung nalilito ka, balikan mo lang tong video na to mga kasabong. Ha? Mga kasabong, ang magiging anak na niyan, mga kasabong, ang magiging anak niyan, magiging dominant na mga kasabong, tulad na nangyayari sa akin. Mamaya, i-explain ko yun ha. So yung mga kasabong, pag naglabas pa rin na hindi dominant mga kasabong, okay lang yan. Kumuha lang tayo ng pair mga kasabong, inbreed ulit tayo. Pag balik ulit tayo dito sa inbreeding ulit. Pagka nakapag-anak ulit na ng magkakaiba, kunin ulit natin yung mas matataas na sukat. Dahil sinabi ko nga mga kasabong, pag nag-inbreed ka, mga kasabong, medyo liliit na yung sukat nila. Lumiliit na yung mga bumababa na mga kasabong. Siyempre, pangit naman para sa atin yung mga kasabong. So, long process. Long process yung mangyayari hanggat madami ang umiikot na blood composition dito mga kasabong.
Mahirap papuruhin. Pero pagka ang umikot dyan sa four times winner mo ay dalawa lang, buenas ka rin mga kasabong dahil mabilis mo siyang ma- madodominant, mabilis magiging magkakaroon ng itsura. Magka, ang itsura niya ay magiging iisa na, dominant na, na sweater na ang lalabas dun sa ginagawa mong blood composition. Hindi natin pinag-uusapan dito kung sweater o hindi ha, kahit anong klaseng bloodline na manok mga kasabong. Tapos, ito ang importante dyan mga kasabong ha. Yang napapuro mo na siya. Let's say, na, na nakita na natin mga kasabong na iisa na yung itsura niya, iisa na yung laro niya, at hindi siya kagaya ng dito mga kasabong. Gusto pa rin natin siyempre yung kagaya pa rin ng sa ninuno niya, four times winner. Mga kasabong, puro siya to origin. Gets natin mga kasabong? Kaya make sure mga kasabong, pag meron tayong puro, meron tayong panghalo. Gets natin mga kasabong, pag bumili ka ng trayo na puro, alamin mo din kung saan siya pwedeng ibangga na origin. Dahil mga kasabong, ang mga nagbe-breed, ang mga breeder, ang mga lumalaban dyan, okay lang sa kanilang magbenta sila ng puro. Okay lang sa kanila magbenta sila ng puro, pero hindi nila sinasabi kung ano yung ibabangga mo para mag, para maging kasing galaw nung napapanood mo sa nilalaban nila. Gets mo ba mga kasabong? Ganito mga kasabong. Let's say ako, halimbawa, meron akong El Gamma Gray mga kasabong. Binilan nyo ako halimbawa ng trayo na El Gamma Gray. Itanong nyo na rin kung ano po ba ang pwede kong ibangga dito para maganda rin yung kalabasan ng ilalabang ko soon. Pwede yun mga kasabong. Pwede natin at sasabihin ko sa inyo dito sa manukan ko, pag bumili, pag nag-avail kayo, nag-acquire kayo ng ng El Gamma Gray, yung ibabanto natin mga kasabong. Yun natin yung, yun yung pinakamahalaga dito sa puro eh. Kaya madalas, pag bumili tayo ng puro mga kasabong, pag nag-anak, puro pa din yan. Maghahalo, mag-observe na naman tayo. Di ba? Kaya dapat mga kasabong, pag pumunta ka sa farm, na kumuha ka ng pure, itanong mo, ano po ang inihahalo at ibinabanto nyo dito para maging kasing galaw nung inilalaban nyo sa mga big time na labanan. O di ba mga kasabong? So, yun mga kasabong, sana ka nakatulong. Kung nalito man kayo mga kasabong, eto, pag nagawa nyo to mga kasabong, magiging madali na lang to para sa inyo. Dahil breeder na kayo niyan eh. Nagiging organized na yung utak nyo dyan. Dahil dito pa lang, nagmamarkings na kayo. Pagpunta nyo pa lang dito na meron pa rin lumalabas, meron pa ding, meron pa ding ano eh, meron pa ding mga kanya-kanya tayong observation habang nagbe-breed tayo mga kasabong. So ayun mga kasabong, ito pong format na to is based on our experience. Dahil din sa mga sinasabi ng mga breeder na tropa natin kung paano i-maintain yung mga lahi, kung paano papaikutin, yan po ay based on our experience mga kasabong. Pero yung tinatawag ko pong El Gamma Gray, nagtataka po ako dati, bakit hindi ko po maiisa, maging isa yung kanyang itsura. Meron po ganito, meron ganitong kulay, meron ganitong kulay. Ayan po mga kasabong. Hanggang sa dumating na nagkaroon ako ng origin mga kasabong. Tapos bumili ako ng libro ni Andrew Bunan.
Way back twenty thirteen mga kasabong. Yung, yung, yung libro po ni Andrew Bunan, hindi na po siya available siguro ngayon. Dahil mga kasabong, um, sinearch ko po siya dahil may nagtatanong sa akin kung nagusto niya rin po yon. Ang nakita niya po ay online application ng mga kasabong. Uh, bibilin mo yung online application. Hindi ko sure ha, na baka po ganun dahil hindi na po available siguro ngayon yung libro. Dahil marami naman pong libro dyan na pagbubuo ng sariling linyada eh. Pero mga kasabong, yung format na po yun, magkaiba po kaysa dito. Dahil mga kasabong, yung format niya po doon is dalawang puro na pag-iisahin mo yung isang puro. Ngayon mga kasabong, ito po yung El Gamma Gray ko na, nag, na naging origin ko, isinama ko po yung sistema ng kay Andrew Bunan. So yun mga kasabong, kung bago ka sa channel na to at nalilito ka dito sa bloodline ng El Gamma Gray, ito po yung itsura niya dati. O di ba mga kasabong? Yan po yung itsura niya dati. So ang naging itsura niya na po ngayon ay, ayan, ganito na. Di ba pogi? Ayan lang iya.
Malakas ba yung putok ng bunganga mo?
Pero pogi rin naman yung dati. Pero parang mukha kasing mistiso yan ng dati ngayon. Pero ano eh. Pero ngayon, di ba? Oh, nagtataka kung bakit magkaiba na talaga sila ng kulay. Medyo mahabang proseso. Pero dahil syempre makulit ang makulit ang inyong lingkod, mga kasabong. Patawarin ako ng mga breeder dyan sa, sa Amerika. Kung nagbe-breed kayo dyan at nagbubuo kayo ng sariling linyada, ibahin nyo din ang Pilipino. Nagbubuo din kami ng sariling linyada, mga kasabong.
Galing, ha?
Pero mga kasabong, ang lahat ng bloodline may talo yan. Mga kasabong, may talo yan. Pero iba yung gusto mo yung ginalaw niya, gusto mo yung laro niyan. Totoo mga kasabong, lahat ng bloodline, lahat ng breeder natatalo yan. Um, atong ang, talo ko yan. Sampung labang kami, makakaisa ako dyan. <laughs>
Gusto mo po sir, matuka, ipatukhang kita?
Di ba? Hindi mga kasabong, yun lang ang masasabi ko, wala po nakakadomina ng sabong. Pero nag-e-enjoy tayo dahil breeder tayo mga kasabong. So yun mga kasabong, inuulit ko, um, this is Ruel Amano from A G P Chong Game Farm. Um, maraming salamat kung nakatulong ako, kung medyo nalito sa medyo mahabang proseso na to. Pero darating ang panahon mga kasabong, uunlad kung anong meron ka, uunlad kung ano man yung gusto mo mga kasabong. Dahil nakakatil-, nakakalito talaga to mga kasabong. Nakakalito tong proseso na to. Pero mga kasabong, bumisita lang kayo dito sa A G P Chong Game Farm at um, itatakil natin at iwa one on one natin kung paano yung mas, mag-, mas, mas maiintindihan nyo na sistema mga kasabong. Dahil for sure, may katanungan ka dyan sa isip mo na hindi ko maiisip dahil pinapanood mo lang ako kasabong. Pero syempre, tulad ng sinabi ko kanina, pag na-start mo na paikutin yung sarili mong materyales, yung sarili mong four times winner na yan mga kasabong, magagawa mo na kung paano yung itinuturo ko kanina. Yun mga kasabong, maraming maraming salamat sa pagsubaybay mo sa channel na to. At kung bago ka lang sa channel na to, like and subscribe and watch dito sa ating Sabong Pinas. <laughs>
Have mercy on me, a sinner.